Mag-asawang nasangkot sa 200 million investment scam, tumakas na umano at pumunta ng Japan. Malayang nakaalis na ng bansa ang mag-asawa at kilalang vlogger na si Mikee Agustin at si Yexel Sebastian kahit na may patong-patong na reklamo ito na may kaugnayan sa 200 million investment scam ngayon dito sa Pilipinas. Sa ginanap na Senate hearing noong Lunes, October 9, ito mismo ay kinumpirma ng Bureau of Immigration Commissioner na si Norman Tansingco na wala na nga sa Pilipinas si Mikee Agustin at Yexel Sebastian. Sinabi rin dito ng Bureau of Commissioner na hindi nila nagawang harangan ang pag-alis nga papuntang Japan o ng Nagoya, Japan ni Yexel Sebastian at Mikee Agustin dahil wala pa umano itong formal na reklamo.
And Yexel Sebastian, daan-daan libong milyong piso na, hundreds of millions of pesos na po ang na-scam nila, investment scam. Meron akong kakilala na kasabay niya sa eroplano itong dalawang magkasintahan, sakay po ng Cebu Pacific going to Nagoya, Japan.
Dahil nga dito ay dismayado si Senator Raffy Tulfo dahil malaya nakaalis ng bansa si Yexel at Mikee kaugnay ng mga kinakaharap nitong kaso dito sa bansa. Kung matatandaan nga na dumulog sa programa ni Senator Raffy Tulfo ang mga nagreklamo na naloko umano na magjowang vlogger. Hindi na umano sila hinaharap o kinakausap pa na mag-asawang vlogger na si Yexel Sebastian at Mikee Agustin. 2 buwan na rin umano delayed ang ipinangakong interest rate na 5% ni na Yexel Sebastian at Mikee Agustin mula sa kanilang investment fund. Kung matatandaan nga na hindi maliit na halaga ang inihingi na magjowang vlogger na ito, kung saan ang pinaka-minimum nga na investment na kanilang nire-require ay 1 milyong piso. Samantala nga, matapos ngang lumipad patungong Nagoya, Japan si Yexel Sebastian, nagpost naman ito ng panibagong video para nga ipagtanggol ang kanyang sarili, maging ni Mikee at pati ng kanyang pamilya. Sa kanyang post nga ay giniit ni Yexel Sebastian na investor lamang sila sa nasabing investment fund. At hindi umano sila ang owner ng casino junket na kung saan dito nga nag-invest ang halos lahat ng mamamayang Pilipino, lalong-lalo na nga ang mga OFW. Ayon pa sa kanya, na di umano'y isang nagngangalang Hector Pantollana ang totoong may-ari nga ng casino junket. Sa nasabing video nga ay makikita ang iginanap na ribbon cutting para sa isang casino sa Clark, Pampanga na ginanap nga noong April 7, 2022. Narito nga ang ilang bahagi ng post ni Yexel Sebastian. Aniya, legit ang junket, legit lahat ng tao, at legit ang operasyon. Hindi yan mapepeke ng kahit sino dahil hindi ka magkakabranch sa isang casino na legal para magka-junket kung illegal ito. Yan ang pagkakaalam namin lahat ayon sa nakita ng mga mata namin noong panahon na yon. Maraming saksi niyan at maraming tao ang nakikita. Ako dyan at si Mikee. Isa lang kami sa mga participants ng gabi na yan. At alam ng lahat ng tao yan nung gabi na yon.